Meron pong isang kilalang market analyst. Siya po si Ginoong Jake Wujastyk. At siya po ay nagbigay ng malakas na bullish signal para kay Dogecoin. Ayon sa kanya, kahit na pumaliit muna ang uh, presyo mula sa nakaraang rally, may magandang setup naman ang chart para sa mabilis na pagtaas. Target po niya ang presyo na umabot sa zero point four five or halos doble kumpara sa kasalukuyang halaga. Kaya susuriin natin ang uh, ng detalyado ang mga dahilan sa likod po ng forecast na ito at pag-uusapan po natin kung paano po ito makakaapekto sa atin bilang mga Pinoy crypto traders at investors nitong si Dogecoin. At ayan, bago po tayo magpatuloy ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito sa ibaba ng ating screen. At simulan po natin sa kasalukuyang sitwasyon ni uh, Dogecoin ngayon. Si Dogecoin ay nakaranas po ng seven percent na pagbaba sa isang araw matapos po nitong tumaas uh, ng uh, eight percent, eight percent sa nakaraang uh, session. Ibig sabihin ay muntik nang uh, mawala ang mga nakamit nitong gains sa nakaraang linggo. Ang community-driven coin ay kasalukuyang sumusunod sa galaw ng buong crypto market na siyang uh, nagre-retrace matapos ang malawakang rally. Pero hindi ito nakakapigil sa ilang analyst na tumingin sa mas malayong oportunidad. Ngayon is bakit po mahalaga ang descending uh, triangle pattern sa chart? Yan, check po natin yung kanyang chart. Yan, ang nakikita natin uh, chart dito ay daily chart time frame uh, ni Dogecoin uh, U S D. Ayan, Dogecoin U S D trading pair po ito at mula po ito sa datos ni Kraken. Ayan. Noong, uh, mula po noong uh, May eleven, nang umabot si Dogecoin sa presyong zero point two six, uh, nag-develop po ito or bumuo po ito ng isang descending uh, triangle. Kaya ayan po yung nakikita natin sa chart na binubuo ng kulay red at saka kulay green na linya. Descending kasi pababa yung kanyang itsura. Nakikita natin rito ang pattern kung saan pababa ang uh, upper resistance habang flat naman ang kanyang lower support. Habang umiikli ang uh, pagitan po ng dalawang uh, malakas, yan, uh, yan, habang umiikli ang uh, pagitan po ng uh, dalawang uh, bahagi ng uh, descending triangle na ito, ay mapapansin natin na uh, na magka, uh, malapit na itong magkaroon ng breakout. Ayon po kay Wujastyk ay kapag lumabas si, Dij, uh, si Dogecoin mula sa triangle na ito ay mas mataas ang uh, presyo ang uh, aasahan natin na mangyayari. Pero paano nga sinasabing walang dahilan para palampasin ang uh, Dogecoin trade na ito? Ayan.
Uh, hinighlight po nitong si Ginoong uh, Wujastyk na ang daily rally na eight percent ay nagtulak kay Dogecoin malapit, malapit na po sa upper boundary ng kaniyang uh, triangle pattern na ito. Kahit na may maliit na retracement ngayon, nananatili si Dogecoin sa loob ng wedge pattern na ito. Ibig sabihin ay uh, valid pa rin po ang bullish thesis. Yan. Kaya sa kanyang sa, kaya sa kanyang uh, wala kaya para sa kanya ay walang dahilan para hindi pumasok sa trade dahil malakas ang uh, price development. Ngayon ay ano naman po ang uh, mga price target mula sa descending uh, triangle breakout na ito. Yan, projection po ni um, Wujastyk ay paputok itong si Dogecoin hanggang sa presyong zero point four five. Mula sa kasalukuyang uh, presyo ay uh, magkakaroon siya ng uh, one hundred forty, uh, one hundred fourteen na percent na rally. Yan, sa simpleng uh, yan, uh, simpleng practical lamang ang forecast. Yan, simple at saka practical lamang po ang uh, kanyang forecast dahil nakabase lamang ito sa itaas ng uh, wedge pattern. Kapag lumabas po si Dogecoin sa triangle, natural po itong uh, susunod, uh, natural po na susunod ang uh, kanyang momentum paakyat. Ngayon is uh, meron pang ibang analyst dito na bullish na rin itong uh, bullish na rin po kay Dogecoin at uh, isa na po rito ay si Bitcoin Census. Ayan, siya na rin yung uh, nagbahagi ng uh, chart, kanyang chart dito. Ayan, sa kanya, sa kanya po yung chart na ito, daily chart time frame na rin po ito ng Dogecoin uh, U S D T trading pair. Mula na rin po ito sa mula po ito sa datos naman ni KuCoin. Yan, nakikita na rin natin dito na meron po siyang trend line dito na kulay puti. At uh, inaasahan po niya na kung magkakaroon ito ng uh, breakout ay aangat siya hanggang sa presyong zero point four three. Kaya yan, bullish na rin ang uh, kanyang outlook at ayon sa kanya ay uh, bumuo itong si Dogecoin ng tinatawag na inverse head and shoulders pattern mula pa noong uh, buwan ng March. Ang kaliwang uh, shoulder po nito ay mula sa presyong zero point one four noong March eleven. Ang kanyang head ay mula naman sa presyong zero point one three noong April seven. At ang kanyang uh, kanang shoulder or kanyang uh, right shoulder ay mula, no, mula po sa presyong zero point one six noong May six. Pagkatapos po ng breakout mula sa pattern ay, uh, ay tumama po ang presyo sa multi-month resistance trend line mula December eight noong uh, uh, naabot ni Dogecoin ang zero point four eight.
Ayan, ngayon ay gaano po kalapit ang uh, breakout ayon po kay Bitcoin Census. Inaasahan niyang uh, mangyayari ito sa susunod na pitong araw. Kapag uh, nagkaroon ng breakout uh, itong si uh, Dogecoin, ay papasok po siya sa susunod na supply zone na nasa pagitan po ng uh, presyong zero point four two at saka zero point four three. Mula zero point two one ngayong uh, uh, yan, mula po sa presyong zero point two one ay ayan, hanggang uh, ayan, magkakaroon po ng uh, one hundred four percent na pagtaas sa kanyang presyo. Ngayon is ano po ang uh, mas mataas naman na price prediction para kay Dogecoin? Meron po tayong isang uh, meron pa tayong isang analyst dito. Siya naman po si Ginoong Javon Marks at uh, may, meron po siyang mas agresibong forecast dito. At ang kanyang target naman po kay Dogecoin ay ang uh, presyong zero point six five. Yan, si Chris naman ay naniniwala na papunta itong si Dogecoin sa presyong one dollar pagsapit po ng September twenty twenty-five. Pero may mga nagsasabing may barrier muna or may harang mo sa presyong zero point two six bago po tuloy ang uh, makalampas sa resistance. Pero meron bang mga risk factors na dapat nating bantayan? Una ay ang uh, supply zone. Kung hindi po makawala agad si Dogecoin sa kanyang uh, triangle, maaring magtagal po ang sideways movement. Pangalawa ay uh, volatility po ng uh, crypto market sa pangkahalatan. Yan, or ang kanyang global crypto or ang global crypto market. Kung uh, may malalaking sell-off, bababa na rin ang presyo ni Dogecoin. At ang pangatlo ay ang technical failure. Kung uh, basagin lang, kung uh, ayan, kung uh, basagin lang ang symmetrical uh, pattern, posibleng magbago po ang uh, outlook. Ayan. Ngayon is uh, ano, paano po nakakaapekto ito para sa atin bilang mga Pinoy crypto trader at uh, investor ni Dogecoin? Yan, uh, ang kaganapan na po na ito ay posibleng magbigay po ng malaking uh, profit opportunity para sa atin. Kung tama po ang analysis na uh, analysis dito ng mga crypto experts, maaari po tayong pumasok sa maagang uh, parte ng breakout at makapag-lock in ng uh, magandang gains. Ngunit kailangan pa rin natin na mag-set ng uh, proper risk management gaya po ng stop loss dahil uh, delikado ang mataas na volatility. Pwede rin nating samantalahin ang maliit na retracement sa ngayon para mag-average down or magdagdag ng position bago po mag-breakout. Bilang panghuli, Ang masasabi ko naman tungkol dito ay nakikita ko na promising po ang technical setup ni Dogecoin, lalo na kung makakasabay ang broader market momentum. Pero hindi dapat uh, puro technical analysis ang uh, ating uh, inaasahan. Mahalaga ring isaalin natin sa ating desisyon ang fundamentals tulad po ng developer activity at saka community support. Bilang isang crypto enthusiast at saka investor, at ayan, uh, kailangan po natin ng uh, maging uh, kailangan po natin na maging uh, discipline sa ating pag-trade. Gumamit po tayo ng tamang position sizing at saka wag po nating ay hayaang uh, ma-emotion. Ayan, magkaroon ng emotion or maging emotional sa mga market swings. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.